Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po't magkape't Pandasal. Kapag naririnig ninyo ang salitang komunidad o sambahayanan, ano ang sumasagi sa iyong isip? Marahil tinutukoy natin ang pagkakaisa ng bawat miyembro ng komunidad. Ito din ang nasasaisip ni Jesus nang banggitin niya ang Espiritu Santo. Ang sambahayanan ay ang kapatiran na manakakakilala kay Jesus sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Mahalaga ang salitang komunidad o sambahayan sa darating na halalan. Sino sa mga kandidato ang maaaring magbigay daan sa tunay na pagkakaisa at pagkakapatiran na labis na kailangan sa kaunlaran ng buong bansa? At dahil dito, sino sa kanila ang may tugon sa mga isyu ng sambahayang Pilipino sakasakaling sila ang mapupunta sa luklukan ng lingkod bayan? Sa makatwid, bilang isang bayang Pilipino, huwag tayong magpapadala sa anumang siraang nagaganap. Kundi ibaling natin, mga kapamilya, ang ating pagdedesisyon hindi sa personalidad ng mga kandidato, kundi sa kanilang tugon sa tunay na isyung pambayan. Kaya manalangin tayo. O Diyos na makapangyarihan, tanggapin mo ang aming mga panalangin at alay ng sarili para sa isang mapayapa, malinis at makatotohanang eleksyon. Kami sana'y maging saksi ng muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus sa aming isip at damdamin. Amen. Magandang umaga po.